Walang makapasok sa langit na marumi, dadaan muna ng purgatorio.
Walang makapasok kahit munting kasalanan, hindi makapasok sa langit. But we will undergo purification. Hello? You can just imagine, pag tinanggap mo si Jesus, hindi ka na maimpyerno. Kahit may kasalanan kang maliit, hindi ka na maimpyerno. Pero sabi ng Biblia, kahit konting kasalanan, hindi makapasok. So inconsistent. Hello? Kaya huwag kayong pumunta doon. Kasi may mga taga rito. Mag-attend ng Holy Mass Sunday. Pero during afternoon, ay pumunta naman sa simbahan ni Pastor. Namangka ka sa dalawang ilog. You're torn between two lovers, feeling like a fool. Loving both of you is breaking on the rules. Hello. Isa lang, Katoliko lang tayo. Pinanganak tayong Katoliko.